Kakaibang mga gagamba sa Australia by Gagambiew Spider Bushwalk Lookout. So, kanya pa rin tong video na to mga kasunggab. Hiniram lang natin para ma-showcase natin sa lahat ng mga spider lover dyan. Kaya kung bago ka pa lang sa channel ng Kasunggab TV at kay Gagambiew Spider Bushwalk Lookout, ay huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Click mo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos na paparating. At maghahanap na tayo ng gagamba mga kasunggab. So obvious naman, tayo'y nasa tabing daan lamang mga kasung at may mga nakaparking pang mga sasakyan. May nakita dito si Gagambiew na isang sapot mula doon sa puno pababa dito sa mababang damo. So hahanapin niya to mga kasunggab. Tignan natin kung madali niya bang makikita yung gagamba o pahihirapan siya nito. So mga kasong, sa mga hindi pa po nakakaalam, si Gagambiew po ay nakabase ngayon sa Australia. Isa po siyang OFW doon na nagbablog patungkol sa gagamba. So tignan natin to mga kasunggab. Sa palagay ko mga kasong, habang kinikilatis niya yung tibay ng gagamba, ay sinisimulan niya na rin sipatin kung saan nga ba ang direksyon nito. Kapag natuntun niya na yung dulong direksyon ng Australian Orb Weaver na to mga kasunggab, panigurado nandun na yung gagambang hinahanap natin. So aasahan natin na mabalbon pa rin to mga kasunggab dahil halos sa lahat ng mga nahuhuli niya ay talaga namang mga quality at napakahaba ng mga balahibo nito. So tignan natin to mga kasong, dyan lang kayo. Teka, teka, teka mga kasunggab, mukhang may nakita tayo ditong mga nakabilot na fresh na dahon ng puno at parang may naaaninag na ako doon na isang gagamba. So ayun na nga, napakalaki nito mga kasunggab. Singlaki to ng isang gagambang giant na monster size na oh. Grabe, ang ganda ng pattern sa likod mga kasong. Wow na wow. So sinumpa to ni Gagambiew nang sa ganun makita natin ng malapitan. Tignan natin to kapag hindi na nakazoom, lalo na kapag malapit na ang camera doon sa gagamba. So dyan lang kayo mga kasunggab at antabayanan nyo lang dahil mamaya may mapapakita pa tayong mas maganda pang gagamba bukod dito. So dyan lang kayo.
Tignan nyo mga kasunggab yung hinlalaki ni Gagambiu at yung laki din ng gagamba, halos hindi nagkakalayo, no? Mas malaki pa yung puwitan ng gagamba doon sa kuko ni Gagambiu. Grabe mga kasong, ang sarap talagang mag-alaga na ng ganitong mga klaseng gagamba. Siguro kung ito'y makakarating sa Pilipinas, pagkakaguluhan to ng mga spider vlogger dito. Grabe mga kasunggab, ganda. Pati yung kanyang binte ay iba ang kulay doon sa pinakadulong galamay. Kulay itim po mga kasong. At ang kanyang mga mata ay nanlilisik mga kasunggab. O syempre nakakaramdam siya na baka kunin siya ni Gagambiu. So ayun, inayos niya ang kanyang pagkakahiga, pagkakadapa, sorry. Napakagandang gagamba. Wala na talaga tayong masabi dito. Grabe. So bago tayo dumako sa pangalawang gagambang makikita natin mamaya na mas maganda pa dito mga kasong, ay ito na ang huling tingin natin dito. So namnamin nyo na to. Kulay brown po ang kanyang kulay na napakabalbon at ang pattern sa likod ay very rare mga kasong. Only in Australia lang siguro makikita to. So dumako na tayo sa pangalawang gagambang hahanapin natin. Kung yung kanina ay nasa parking lot lang tayo sa tabing daan mga kasong, ang isang to mga kasunggab ay nasa tabing dagat lang mga kasunggab. So shoutouts kay Gagambiu sa kanyang pagbablog. Kahit na ganun kasukal ang damuhan dito ay talagang sinusunsun niya mga kasong para lang maipanood sa ating mga Pilipino, sa mga mahihilig sa gagamba, sa vlog patungkol sa gagamba. So para sa inyong lahat to mga kasunggab. So ayan, nakakita siya ng isang sapot. Kinikilatis niya ngayon mga kasong kung talaga nga bang matibay ang isang ito. At kung mapapansin nyo, ang sapot ng gagambang ito ay talagang buo pa. So napapareho sila sa mga gagambang giant na tamad maglikom ng mga sapot. At ayun mga kasunggab, hindi kalayuan ay natanaw natin ang karagatan. Napakaganda po sa Australia mga kasong. At sa kasalukuyan naman ay hinahanap pa rin ni Gagambiu ang gagamba sa likod ng sapot na ito. So sana'y makita na niya. Sa mga puntong to mga kasunggab ay naaalala ko nung nagbablog pa ako patungkol sa fishing. Dahil meron din po akong mga vlog patungkol sa pangingisda, mapa freshwater, mapa sa dagat man mga kasunggab. So maiba na tayo, dumako na ulit tayo dito sa gagambang hinahanap ni Gagambiu. Sana'y hindi na pumasok sa pinakaloob nang sa ganun ay madali na niyang makita.
Sa kanyang pagpapatuloy sa pagsunod sa sapot ay sa wakas mga kasunggab, ay nakita ni Gagambyo ang grabeng gagamba na ito. Naka-side view pa man mga kasunggab, talagang napakaganda na. Napakahaba ng mga galamay, hindi pa natin nakikita ang kanyang buong pattern sa kanyang balugbog. So ayun, gulpi de guhit ang gagambang to mga kasunggab. Grabe, may guhit sa gitna na kulay puti. Napakaganda. Very rare mga kasunggab. Sarap talagang maghunting ng mga gagamba mga kasunggab. Namimiss natin yung mga panahon na naghahunt pa tayo ng mga gagambang giant dun sa Taiwan. So ito, ibang klase talaga to. Sa itsura pa lang mga kasunggab, walang sinabi yung mga gagambang giant dito dahil ang mga gagambang giant mga kasunggab halos pare-parehas lang ang pattern sa likuran, nagkakaiba lang sila sa kulay. Subalit ang mga gagambang Australia nagkakaiba na sa kulay, iba't iba pa rin ang mga pattern sa kanilang mga likuran. So ito, gumagapang na yung gagambang nakita ni Gagambyo. Namnamin nyo lang yan mga kasunggab. Kung ikukumpara natin to mga kasong dun sa unang nakuha ni Gagambyo kanina sa may parking lot, ay mas malaki yon mga kasunggab. Hindi naman natin na maitatanggi yon. Subalit sa itsura at itsura lang mga kasunggab, talagang napakaganda ng isang ito. So ayun, medyo malapit nang matapos ang ating video sa mga puntong ito. Pero bago yon ay itutur muna tayo ni Gagambyo sa Australia. Bukod sa kapatagan ay ipapakita rin ni Gagambyo sa atin yung karagatan dito. Napakaganda mga kasunggab at sa pagkakatingin ko pa lang, talagang napakaraming isda dito mga kasong. Panigurado, marami dito mga trevally, ganyan, kung ano-ano pang mga isda na pwede nating bingwitin. So pinapakita niya na rin na bawat side ng mga gubatang yan ay madali lang tayong makakakita ng mga gagamba. Grabe, napakaganda talaga sa lugar na yan. Sana'y makarating tayo dyan mga kasunggab. Subalit meron din naman mga gagamba na napakagaganda rin dito sa Pilipinas na wala naman dyan sa Australia. So parehas lang mga kasong. Meron sa Taiwan na gagamba na wala dyan, na meron din sa Pilipinas na wala dito. Subalit meron din sa Pilipinas na wala sa ibang bansa. So ayan. Pinapakita niya kung gaano kalawak ang kagubatan dito sa tabing dagat. So tignan nyo lang yan mga kasunggab.